Yan, magandang tanghali.
Pwede, bebe.
Ito po ang aming ngayong lunch. Saka po yan.
Pwede, bebe.
Anong tawag dito? Daing po, daing siya, daing.
Flying peace.
Flying fish.
Yan daw yung sinasabing nalipad.
Yan. Napakasarap. Ito yan. Ito po yung aming suka.
Ay, pinagulo-gulo na ay.
Tapos ito yung,
Tutuntukin ko talaga itong batang ito. Ayun ka, kakain.
yan po yung aking tuyo.
Dito.
Ayan. Ito po yung kanin ko. Sa akin ko ay saging dalawa pang tabi natin dito. Ayan. Dito. Ayan. Saka saging. Tuyo. Saka po ito, lamay sabaw na Lucky Me. Yung pong mga nakaranas sa mga ganitong ano ay paki-support po ng video. Ayan. Maraming maraming salamat po at tayo po ay kakain na. Kain po tayong lahat mga ka-followers at Team Payakap at Team Unity. Maraming salamat po. Good morning, good morning, good morning.